Nandito kami ngayon sa Gamagori at ngayon ay mangunguha kami ng talaba. Yan.
W
This.
Hello, Nia.
Cyclone Joker.
This, this, this.
Hello,
Yasha,
And you can
Nia.
Yasha, Yasha.
also do this.
Where you going?
This.
How about this? What's this, Yosho? See? That. Bro, that is, bro, that is the most. I was, I was wrong.
Oh.
Relax, watch.
Pinupunasan yan sa likod.
You can't watch.
Pinupunasan yan sa likod.
Your, your dark favorite color. You hate the color you hate. Bro, okay then.
Oh.
It's like this.
After, after magpapunas sa kuruma, nagpa-air tire pa siya.
That, that Peach Boy. Peach Boy. That one.
O, di ba? Full service yung Japan?
Who's a hero? That one.
<laughs>
That yup. Bunny.
Strawberry yan, oh.
The broken bunny.
Tara na, mag-strawberry picking dyan.
Looks like another dead. I found this on the funny Spider-Man.
Nakikita ko na yung bunga nila, oh.
The Springtrap success getting Spider-Man's boy will be hide, then put a T N T behind on it, then put too many and save it and explode him.
Oh. Ayan naman, orange. Orange.
The battery on the water and they go to the first way.
Madami palang ganito dito sa Gamagori banda, no? Mga orange, strawberry.
Bro, how many cards are there? Bro!
Yan, oh. Oh, ang dami. Wala pang bunga. Daming washi.
Oh, it's so many strawberry
What do you see?
Hindi ka na siguro mainitan yan.
there. Big strawberry.
Bro!
No?
Bro, no!
Lakay, hindi ka na mainitan yan, no? <laughs>
Sabi ng sombrero eh.
Hindi, hindi ka na mainitan.
Happy, happy, huh?
Nasaan na yung dalawa? Nandito kami ngayon sa konbini. Ay, yung dalawa, oh. Titingin na naman ng mga ano yan. Anong tinitignan nyo? Laruan na naman?
Pokemon card.
Ay.
I need to get a Pokemon card because I, I, I just lost my Pokemon card. Right? I lost my Pokemon card.
Why, why, why you need that?
Yeah, I need that because I lost my Pokemon card.
Okay, then, okay, then you wait, mama, ah. C R muna, okay?
I, because I lost my Pokemon card.
C R, C R mama, okay?
Because I lost my Pokemon card.
No Pokemon card.
Because I never play Pokemon card. Let's wait there, okay?
Ay, nako. But just wait here, okay?
Okay, wait. You're so excited, right?
What, what are you buying?
Whoa, whoa, whoa.
Anong bibilhin nyo?
You're so excited, right?
Gusto ko to. SIM card.
Kay Dan, ano taga-tangaw? Ito yan.
I get this.
Ah.
I get this. I get this.
Ala, ano dadaanan nun?
I wanna try. I wanna buy this.
Mano data? Sab mo manok.
Yeah, you too late. I can open this now.
Pag nga dati ka YouTube
See inside. No. This is this is secret.
Kamen Rider
I'm gonna show you later.
Gumata mga may ano?
Okay, I'll show this first. I'll show mine first.
Kita ni oh.
But this is for a cat. No, this is just a bear, bro. Beer. A chocolate bear. Oh, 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 oh.
Oh, low tide na oh.
Kaden, look. Side the counter.
May kumukuha na oh. Siguro asari yung kinukuha nila. Oh, sasakay tayo ng boat.
Ay, tayo mag-agbayad ka kinda ba ya?
Oh, yeah?
Malapit na tayo.
It was gorgeous. You do help me to beat this guy at three, two, one.
Ayan, andito na kami at marami nang ang taong nangunguha.
Ngayon, saan tayo subli dyan ba ya?
Wait lang.
Baka alanganin mo.
Oh.
Baka magasgasan da ka.
Yasha, put, put your Pokemon tag in, in, in your
Ayan sila oh, nangunguha na. Nangunguha na sila ng talaba. Ang dami na nila oh. Oh, ayan dalawa oh.
Papunta po.
Ito na guys.
This is how to do.
May ano pa sila. Mamingwit daw sila dito.
When you when you see
Parang tayong mapapalo ah.
<laughs>
something fish, just spin it.
Oh.
Yeah. What?
Dito dyan de.
The fish rules.
Unlimited oysters. Pwede ka din manguha dyan oh. Yan. Ah, shell yung kinukuha. Shell yung kinukuha nila. Tingnan natin kung may nakuha na sila mama at papa. Mother, may nakuha ka na? May nakuha ka na? Yung mga Hapon, iba yung kinukuha, hindi, hindi oysters. No? Mm. Maraming kumakapit sa bato, no? Asaan? Ayan.
Kaya lang, maliit na.
Ay, walang laman. <laughs> Yung mga nakakapit sa bato.
Dati kasi pinupulot lang namin eh, yung may mga laman.
Dati doon talaga ano.
Dati talaga, sobrang dami. Napupulot lang. May laman yun. Ito, oh, mother, oh. Di ko naman makuha, wala akong panguha.
Wala na, alam na nila dito. Ay, may Taba.
As asan patingin ako?
Tama. Oh. Mm, ang tamis. Tama yan. Wala akong tamis. Hindi nga ito. Wala pang kukuha pa, napay isa.
Dinala mo sana ate yung ano mo, suka mo dito. <laughs> Dinala mo sana yung suka mo kakain. Oh, yummy? Yummy?
Ang tamis.
Oh, raw. Kumain ng raw oysters.
Dapat pala may ganyan pala. Oo.
Ayan, sa pangunguha ng oysters, dapat may gamit tayo. May gloves o kaya ano, pang panguha. Ang hirap pag walang gamit eh.
Uy, yung dalawang bata.
Hindi tayo, hindi tayo makakarami dito. Ah, hindi natin makuha yung mga talabang nakadikit. Ayan. Ito. May laman to, no? May, oh, may laman, oh. Ayan. Mataba siya.
May laman ito.
Hukayin ang mga bato. Alam nyo ang mga oysters, oh, ganito.
Yung iba, aba, talaga, dala sila ng martilyo.
Mga oysters nandyan sa mga bato, kumakapit lang.
Eh, parang pait.
Ayan, oh, mga ganyan. Dahil wala tayong panu pangkuha.
Maganda pa talaga ano pa dyan.
Ah, oh.
Sarap sana kung nananghalian tayo dito, yung ano,
Mama, tanggalin mo nga ito, ma, oh.
ihaw tayo ng oyster.
Mm, hindi na mainikat. Ito, oh, mga to, oh. Ito mga to, oh, ang lalaki, oh. Oh.
Hindi mo nakadikit sa bato, oh. Alam mo, bato lang yan.
Sige, pukpok pa. <laughs> Pukpok, pukpok. <laughs>
Oo.
Oh.
Oy, ayan, oh, pang ano mama, oh. Kunin mo nga. <laughs> Panghukay naman, oh, may free. <laughs> Iniwan nila. <laughs> Na, may panghukay na ako. <laughs> Ang laki na ito, oh. Ganito, oh, kinukuha ng mga Hapon, asari, ganyan. Kaso, wal, ito, walang laman. May tahong pa sana dito. Kaso, wala na ngayon. Hmm. Eh. Eh. Ito, oh, nakuha namin, oh. Medyo marami-rami naman na. Dahil, uh, kailangan ng padidin si baby. Mauna na ako kina mama. Ah, Jane! Bye-bye. Mauna na ako sa kuruma. Ay, yung ano mo pala, ate. Ay, kumakain si ate, oh. Ano yan? Masarap?
Sarap.
<laughs>
Fresh from the sea.
Ang dami.
Kuha lang kayo.
Fresh from the sea. Kinuha mo sana yung suka mo, ate.
Kaya nga, papadala, sabi ko kay Lima, dalhin ka akong puta.
Ah. Ay, arigato.
Okay. Ito na lang muna ito.
Ay, oh, mabasa sa loob niya.
Mababasa. Ay, bungot. <laughs>
<laughs> Sige, te, mauna na ako.
Mabasa na yung gloves mo.
Ayan. Kayden! Kayden! Don't go near the, ano ah? Namimingwit, oh. <laughs> Parang naglalaro lang din sila. Oh, my boat. Kasi talagang dami-dami dito, oh. Nap napupulot lang dati, eh. Ngayon, wala na. Ah?
Ikaw pag nga.
Bakit naiyak na? Iyak ka na? Nia! Uy! Iyak na siya. Kaya pala nag-ano si baby kasi tumae. Bihisan natin si baby.
May taral taral din eh. May matok.
Bihisan ko si baby. Hindi na masyadong nakakuha si mama ng talaba. Ano? Kasi iyak ka na ng iyak. Ano? Kabihis mo na si Nia Chan. Andito yung mga dalawang bata. Wala man silang nakuhang isda. Oh, ayan, nagutom na sila. Kayden, may nakuha ka bang isda? Wala?
But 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 but, but I just get uh, two gems, but I, but I throw it away.
Mm.
Why? I, I didn't tell you that this is three tiny gems, but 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 I hide it.
Mm.
And then when I try it, I throw it in the that area, the raw.
Umaambon na Nia Chan. Oh.
Yan.
Naulanan na na yung mga kumukuha ng talaba.
Abakat, mabantay bida?
Oh.
Hindi bumababa ah. Kasi na...
At dahil umuulan na ay umahon na sila. At eto na nga lahat yung nakuha nilang talaba. Merienda muna tayo ng yakisoba.
One fire and one punch. Yeah.
Nandito na sila.
One punching.
Merienda muna. Dami nilang nakuha.
One water. And one water.
Bagsak si Nia. Tulog. Uwian na. Uwi na po kami. Magluluto na kami ng oysters. Luto na yung talaba.
Mga
Ang, ang tataba nila, oh.
Sukilem mo eh.
May kaan?
Ay. Ang tataba nila, oh.
Onigiri. Di mo kaya?
Mm-hmm.
Apay, nabusog ka?
Hmm, lumag.
Wow.
Jing, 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 jing.
Sarap niyan, ah. Wow. Sarap nito. May suka at maraming sibuyas.